Anong ganap sa mundo ng showbiz? Shocking ang rebelasyon ng social media personality na si Bea Borres tungkol sa growing up stage nila ng kanyang kuya. Sa latest episode ng Toni Talks noong Linggo ika-25 ng Agosto, ibinahagi ni Bea na bagamat sobrang proud siya sa small achievements ng kanyang kuya ngayon, hindi naging maayos ang kanilang relasyon noon.
Ngayon talaga, sobrang love ko si kuya. Sobrang proud ako sa mga small achievements niya. Pero growing up, hindi naging okay yung relationship namin kasi vinideo-han niya ako while taking a bath.
Naked?
Tapos, yes, naked. As in, di ko alam, I was 13, 14.
Ilan taon ka noon? Alam mong binivideo ka?
Hindi po. And then, he took a video of me. And then he sent it to his friends for, I don't know, for money, for, di ko alam.
Ayon kay Bea, natuklasan niya ang tungkol sa insidente noong minsan niyang hiniram ang cellphone ng kanyang kuya. Dahil sa pangyayari, nagpasyang umalis ang kuya niya na ikinabahala ng kanilang pamilya. Batay sa kwento ni Bea, may bipolar disorder umano ang kanyang kuya, kagaya ng kanilang ina. Gayunpaman, ayon kay Bea, okay na siya ngayon. Sa katunayan, noong minsang tanungin siya ng mga magulang niya kung gusto ba niyang ipakulong ang kuya niya, tumanggi siya. Iminungkahi na lang niya na ipakonsulta ang kalagayan nito sa espesyalista. "Sobrang nangingibabaw yung love and forgiveness ko," saad ni Bea.